Please follow, like, and share.
Hello, mga ka-asenso! Welcome po sa Usapang Kaperahan na Episode 3. Siyempre, hindi mawawala na meron tayong special guest. Walang iba, no? Kundi dating janitor, no? At higit sa lahat, ito po ay isa sa pinaka nakakabilib na tao dahil ang laki po talaga ng pinagbago ng kanyang buhay simula po nung pumasok siya sa Rising Era Dynasty.
Wow.
Sa 4 list, no other than Grand Mentor Mike Cerantes.
Yes, good morning, Miss Grace Ramirez. Thank you so much for inviting here your episode.
Ayan, hello po Grand Mentor Mike, no? Ready na po ba tayo sa ating katanungan?
I feel good. Ready, ready. <laughs>
Okay. So, unang-una po sa ating katanungan, ano yung naging dahilan mo para magsimula ka sa isang negosyo?
Actually, it's a great question, no? Kasi nung nag-start ako sa ganitong negosyo, reason bakit ko ginawa ang negosyo, especially ang ganitong negosyo sa Rising Era Dynasty, because sa kahirapan. So, ayoko na kasi dumating sa punto yung kahirapan is maipapamana ko pa sa magiging generasyon ko. So, in short, ako yung pumutol ng sumpa ng kahirapan ng pamilya.
Pangalawa po, no, paano mo nalagpasan ang mga hamon na hinaharap mo mula sa pagiging janitor hanggang sa pagiging top earner?
Actually, sa ganyang status, no, sa ganyang sitwasyon, hindi ganun kadali to be successful from janitor to businessman. And there's a lot of challenging talaga. And napakahirap. But if you have a big dream talaga, and then meron kang malaking dahilan kaya bakit may pagpapatuloy, I think there's no struggle na hindi mo kayang lampasan. And for me, malaki lang talaga ang pangarap ko. Kaya nalagpasan ko yung mga struggle. Kasi may malaking picture or may malaking vision ako nakikita na if I continue more, makukuha at makukuha ko yung success. I choose to be successful. So, lagi kong iniisip na makukuha at makukuha ko din in the future yung mga pangarap ko. Kaya until now, I keep on going. So, ganun lang kasimple. Keep going ka lang lagi.
Ano yung mga strategy mo, syempre, na ginamit upang mas mapalago ang iyong team at higit sa lahat, yung mga team mo when it comes sa international?
Actually, my main strategy is I keep on adding value sa business partner ko.
Hindi lang ako nakafocus sa pera, but I choose relationship between my prospects. I focus on the leader, I focus on the core, and then I keep on giving their needed services. So my leadership is more on servant. So I focus on serve, I focus on building rapport with my business partner to build your leaders. So yan ang ginawa ko talaga is to keep on good relationship between my business partner. And that's the only way to expand your business international.
Next question natin is, syempre, balita ko isa kang car achiever, no? So, ano yung naramdaman mo nung nakuha mo na itong unang sasakyan mo dito sa Rising Era Dynasty?
Yes. Yeah. <laughs> Actually, yung feeling na dahil first time ko magkaroon ng first brand new car and my first time ko mag-drive ng sarili kong kotse, talagang iba yung pakiramdam. Yung pakiramdam na ito na yung mga matagal mo nang pinaghirapan. So worth it din pala yung puyat, pagod mo, yung minsan wala, nagugutuman ka, worth it din pala. Yung excitement level nandun na lahat eh. So talagang I feel so much excited for that blessing. Ultimate dreams car then is siyempre sports car and Land Cruiser.
Wow!
Okay, isa sa mga gusto ko is Land Cruiser, and I choose also FJ Cruiser, and my biggest is BMW.
Wow! Yes, paano mo binabalanse yung oras mo sa pagbuo ng team mo at sa mga international travels mo?
Time. What is the prioritize? So ano ba yung priority ko today? So example, my priority today is to deliver the product, the shipment.
Yes.
So I focus that, and then I have to finish first, and then I have to finish the biggest transaction, and then the mild transaction maybe ini-insert ko na lang. So for the day or other day is I prioritize every business or every transaction is yung malalaki. And then to follow na lang yung maliliit.
Grabe.
So ganun po ang aking diskarte.
So, bigyan mo naman ng tips, no, ang ating mga nanonood, no, kung ano na nga ba yung mga napuntahan mo while doing Rising Era Dynasty business.
So I'm so grateful dahil because of this business, 19 years old, nakapag-travel na ako ng Hong Kong. And that's my first time in Hong Kong. And nasundan ng Palawan and Singapore.
And then I was in Papua New Guinea and I'm so grateful there dahil first time ko mag Pacific Island.
Wow.
So, nakakapag-negosyo ako,
Wow.
nakakapagpunta ako ng mga tourist spot. So, yun ang nakakatuwa sa Rising Era Dynasty kasi pwede mo i-manage yung business mo at the same time, pwede ka pang mag-enjoy. Objective ko ngayon is papuntang Africa. Kasi sa Hong Kong, I travel almost 8 times.
Wow. And when is your next plan na mag-visit ulit sa Hong Kong?
Yeah. Actually, by this coming August 30, I'm going there until September 9.
Ay,
Singapore naman is a company free incentive naman. Company natin is so much generous. That's why binibigyan tayo ng mga incentive to experience, no, sa iba't ibang bansa.
grabe. Ano yung pinakamahalagang aral na natutunan mo habang ginagawa mo ang negosyo sa Rising Era Dynasty?
Biggest learning sa company sa Rising Era Dynasty is to promote and demote. And sometimes I focus on people na wala namang bigay sa akin na ambag kung ika nga wala namang ambag sa pagnenegosyo, di naman nakakatulong sa negosyo. And sometimes you have to demote that person para makapag-move forward ka for the next game changing of life or the next level of your journey sa pagnenegosyo.
Totoo.
So, and then sometimes you have to promote people under your organization or yourself na kailangan mo i-promote din sila para lalo pang gumaling, no? At lalo pang ma-inspire na gawin ang negosyo. And isa sa mga natutunan ko din is money between relationship and money, you must choose a relationship.
Totoo. Yes.
Because money, you can earn anytime. But relationship, once it's did, is done, so no comeback. <laughs> So meron heartbreak.
Tama. Tama. Yes, tama. Next natin na tanong is, paano mo pinapalakas ang loob ng mga member ng iyong team, lalo na kapag sila ay nahaharap sa mga pagsubok, especially sa mga Africa and then Team OFW nyo na talaga nga naman pagmalayo, paano yung, siyempre, sobrang challenge nun. Paano mo hinaharap yun?
Yeah. Pagdating sa mga problems, no, I must notice first, ay ina-identify ko kung anong problema niya. Kasi sometimes, you cannot give the advice Kapag hindi mo alam yung main problem.
Totoo.
And sometimes yung problema niya hindi naman ganun kalalim and masyadong diniinan mo ng advice. So, for me, kaya ako napopost sila. Number one, ay sharing the vision. So, what is their vision? So, napaka-importante, alam mo sa business partner mo na ambition niya or goals niya sa pagninegosyo. Kapag alam mo ang goals niya at vision niya, pag nagkaroon ng problema or nagkaroon ng something happen na struggle siya at hindi niya alam kung paano umalis doon, tell her, tell him yung plan mo o plan niya. Sabihin mo lang sa kanya, "Oh, alam mo partner, yung plano mo. So sa tingin mo partner, itong situation mo ngayon is yan ang magtitibag ng pangarap mo."
Totoo.
Pag sinabi niyang hindi, so do it. I-improve mo. So tulungan mo siya kasi sometimes kailangan kanya talaga to level up. So for me, na to build the excellence leader or para may build sila na excellence leader is alamin mo yung pinaka-vision niya at deepest why.
Totoo.
So learn how to build the big relationship or build a rapport to your leaders kasi malaking factor yan kapag mayroong problema.
Okay. Okay. Ano yung mga attitudes na dapat na mayroon ka upang magtagumpay ka sa ganitong industriya?
Yeah. The attitude is i-apply lagi natin yung tinatawag na good learning and listening attitude. Actually, napakahalaga ho yan. Pero dagdagan mo pa, lectural attitude. Bakit? Sometimes, marunong tayo makinig, sometimes marunong tayong umintindi, umunawa, at mabilis tayo matuto.
Totoo.
But the problem is, once kino-correct ka na ng mentor, once kino-correct ka na ng mga advisor mo, mentor mo, sometimes nagagalit ka. Hindi ka open na i-correct. And that's wrong, no? Kasi kapag ganun ka, wala magtuturo sa'yo. Ka. So the moment na dumating ka sa punto na ganyan is always humble. So laging empty cup, apply mo lagi yung empty cup, and then dapat lahat ng knowledge at wisdom na ituturo sa'yo, you have to observe. Okay? Kasi darating yung time, pipigain ka ng mga distributor mo, pipigain ka ng mga leaders mo, and that's the right time para bigayan mo sila ng knowledge.
Okay. Totoo. Totoo. Oh, yes, exactly. Vision at mission mo sa Team Titans as founder ng team.
Okay, that's a good question. And I'm so excited to level up and to help all distributor. And my My vision is to create 100 millionaires under my organization.
Wow.
For now, I focus on 100 millionaires para meron akong short goals na ito dapat ang ma-achieve ko. At this moment, meron na ako nakikita more or less na 10 na sila. And keep on improving pa rin naman. And I focus to having more leaders and duplication.
Yes.
Naniniwala ako duplication is the key for this business.
Yes.
Rising Era Dynasty, dahil meron na siyang existing system.
Yes.
So, ang gagawin ko lang is i-adapt at lahat ng mga leaders ipapasok doon.
Yes.
Big, huge network talaga. Magkaroon sila ng masaya or having abundance income sa ganitong negosyo.
Yes. Ano yung mensahe mo sa lahat ng nangangarap ding maging tagumpay sa larangan ng entrepreneurship? Siyempre.
Best way is you have to sacrifice all that things para sa pangarap mo.
True.
Kasi without sacrifice, there's no result, no? So, importante ang sakripisyo mo ngayon. So, para sa akin, sa lahat ng may pangarap, ipaglaban mo. Kasi then, especially sa mga Gen Z, mga 20s, so, huwag ka matakot magkamali. Normal na magkamali, normal madapa. Kasi lahat ng nagtagumpay is nadapa.
Totoo.
Lahat ng nakapaglakad nadapa. Lahat ng gumaling sa bike natumba. So, in short, walang success kung walang failure.
Tama.
Failure is not opposite of success.
Yes.
That's part of success.
Ano yung message natin sa masasabi natin sa Rising Era Dynasty, of course, sa walang sawa at napaka-humble nating President Giant Era? Ano yung gusto mong sabihin sa kanila?
Actually, sa Rising Era Dynasty Management, maraming salamat sa opportunity na binigay, especially sa kay Mr. President at our philanthropist and visionary CEO, Mr. Giant Era. And thank you so much, sir, for giving the best opportunity. Katulad ko na nagkaroon ng malaking tagumpay sa pagnenegosyo. Maraming salamat dahil kung hindi dahil sa iyo, wala kami ngayon. So, isa sa mga malaking tulong ho sa amin.
Yes.
And then, sa mga wisdom na tinuturo mo sa amin, ay malaking tulong po para mag-level up ho kami at matuto magnegosyo.
Yes. Grabe.
Maraming salamat din sa binigay niyong magandang produkto at marami tayong natulungan, no? Isa sa mga naging mentor ko, because my previous mentor is Mentor Koy. So, si Mentor Koy is former top 1 and suddenly, nagkaroon siya ng health problem and hindi na ako natuturuan or hindi na ako naigigide sa business. Giant Era, tinulungan ako. Tinuruan ako niya step by step.
Yan. Bakit nananatili ka sa Rising Era Dynasty? Or why red?
Rising Era Dynasty is giving me the best opportunity.
Okay.
And because of Rising Era Dynasty, my life is changing now.
Okay. Okay.
So, Doon ko nakita na it's not about the money. It's about the relationship between the owner and the distributor, no?
Tama.
The partner of Rising Era Dynasty. Ang nakita ko kasi sa company na to is meron siyang magandang future. Our system, products, marketing, compensation plan, unmatched compensation plan.
Wow.
Talagang kaya natin makipagsabayan international. Meron siyang two kinds, no? Yung gusto niya sa pera na kikitain niya is to share and to expand.
Wow.
So kung gano'n ang mentality ng CEO, so tatagal yung company.
Yes, exactly.
Tatagal talaga yung company. And then gusto niya mag-create ng legacy.
Yeah.
Products pa lang natin is very amazing because using that's for generation to generation.
Yes.
So not only for trend products.
Ah, okay.
So the vision of the company is grabe, amazing. That's why I stay in red.
Ayan. So, ayan mga ka-asenso, thank you so much, no? So, abangan ulit natin ang episode 4. But sure, marami tayong natutunan na naman, no? So, grabe. Thank you so much, the first, the one and only brand mentor, Mike Cerantes.
You're welcome. You're welcome. Yes.
Ayan, thank you!
Hope to see you again. Hope to see you again. Bye.